Good morning mga kasaka! Panibagong araw, panibagong video, panibagong vlog at panibagong update na naman. Alright, so ngayon ay first day ng ating uh, yung pangatlong inahin. Ayan. So, um, kita ba? So, ayan. Uh, nilagay muna natin dyan, kinulong muna natin para um, naprotektahan. At katatapos lang nilang dumede and uh, para hindi sila pumunta kung saan saan kasi medyo uh, medyo aburido pa. Ayan, bigla na lang tatayo, biglang uupo, maglalakad atras sa bande, baka may maapakan. So hindi katulad ng ating mga uh, yung dalawang inahin, actually tatlo, napakabait nila sa mga biik. At uh, kahit yung first day pa lang silang nanganak, uh, protective sila. Pero hindi talaga naiiwasan na uh, kasi yung mga biik, kung nasaan yung pinaka uh, mahilig magsisiksik sila dyan eh. Ayan, kaya uh, hindi na naiwasan, nadadaganan. So ito yung uh, pinaka risky na <coughs> sa ating sa mga magbababoy, uh, lalo na yung mga nagpapaanak. So napaka-risky yon at uh, uh, madalas nababawasan dahil doon. Ayan. So yung ating mga biik ngayon ay uh, gusto na magpadede, ipakita na. Ayan. Um, pag ganito na yung pwesto ng ating uh, uh, mama pig, so ayan, nag nag-i-encourage niya na o nagpapakita niya na uh, pwede na siyang magpadede at gusto niya magpadede or may gatas nang lalabas sa kanyang uh, dede. So ayan, ramdam din ng mga uh, biik na uh, oras na ng kanilang pagkain. So mga sa ayan, mga ganyan. Mabilis siyang maaburido. So ayan, oh, mga ganyan na ano. So hindi po pwede. Teka, ipasok muna natin. So pag ganito yung ating mga inahin, um, possible may masakit siyang uh, nararamdaman. Kaya medyo uh, stress pa siya. So kung makikita natin, no, grabe. Grabe yung uh, lala ng uh, panganak niya ngayon.
Ako na siya papadidiin. So ayun, uh, shoutout nga pala sa ating uh, uh, nag-comment sa previous uh, vlog natin. Ayan. So maraming maraming salamat sa iyo. And uh, oo, uh, may may mga nadagdag at marami na rin nag uh, uh, nagbabago dito sa aking uh, backyard farm. At uh, kung uh, matagal na kayo nanonood sa aking mga video, uh, itong kis kisame na to ay bumagsak to dahil sa mga malalakas na bagyo na uh, dumaan. And ito, napalitan na rin to. Napaayos natin to. Nalagyan na rin natin ng kisame. And uh, ito, uh, napaayos na rin natin yung kulungan. So nadagdagan na ng mga uh, fattening. Then meron na tayo ditong apat na inahin. So nag-start lang tayo sa uh, dalawa. So hopefully uh, this twenty twenty-four ay makapagdagdag ulit tayo ng uh, at least apat na inahin. So ngayon sa live weight, dahil uh, December, uh, nagpumapalo na dito yung bilihan ng one fifty, one fifty-five to one sixty. So siguro tataas pa bago uh, uh, pag lumapit na yung uh, Pasko and uh, New Year. Kasi mag-uubusan talaga yan. So ito yung pinaka uh, best ng pag-release ng uh, fattening. Kasi ubos yung ano niyan, fattening niyan, ubusan ng baboy yan, ubusan ng karne yan, dahil halos lahat ng bahay ay maghahanda, bibili ng karne. And uh, syempre, pasalamat na rin and celebration ng uh, kapanganakan ng ating uh, tagapagligtas. So, ayun. Kaya magkukulang yung uh, karne. So, ito rin yung mga dapat na isaalang-alang ng ating mga uh, nagpapatining or nagbababuyan. So, kailangan alam natin kung kailan mahal yung uh, benta ng biik, at kailangan alam din natin yung bent, uh, kung kailan mahal yung bentahan ng uh, fattening or yung live weight. So, para doon ay nakakabawi tayo. So, ayan. So, ilibot ko kayo dito sa ating uh, mini backyard farm muli. So, ayan sila. Kakatapos ko nga lang pala na magpakain. At uh, hirap kasi ako mag-video uh, or mag-vlog habang naglilinis at nag uh, papakain kasi sobrang ingay.
At uh, ayun, na, nakita nyo na rin naman yung mga uh, paglinis ko dito. Ayan. So dito sa nine na to, uh, natutuwa ako kasi pantay-pantay yung paglaki niya. And uh, hindi ako natutuwa dito sa uh, pagbubuntis niyang to kasi uh, araw-araw siyang maingay, nagsusungkal, nag uh, nag nag gagawa ng uh, kakai- kakaibang ingay. Pero hindi siya naglalandi. Um, madalas lang siyang magutom. Ayan. Pero uh, magto two months pa lang siya, so hindi pa ako ano, siguro pagkatapos ng uh, uh, itong two months, dun lang ako sa kanya magpo full blast ng uh, pakain. So ngayon ay umubos lang siya ng dalawat kalahati or dalawang kilo one fourth, ayan, ng feeds. And uh, nag-iba na siya ng ano ng ng manners niya. Dito na siya dumudumi dahil dati doon doon siya dumudumi. Uh, usually nangyayari talaga sa mga uh, baboy yan, paiba-iba sila ng ano ng attitude. So ayan, nagpapasalamat ako dahil uh, medyo okay-okay na yung mga katawan. At salamat sa isang isa kong inahin dahil uh, nagpa-poster siya. And uh, ito naman ay pang five days niya na. Ayan. So medyo basa-basa na yung uh, ipa niya. So kailangan ko lang tanggalin, then palitan ng bago. Alright. Hanggang dito na lang ang ating update uh, dito sa aking backyard farm. Isang magandang umaga muli sa inyong lahat. At sa mga maaabot ng video na to, please don't forget to like, subscribe, and hit the notification bell para uh, updated ka lagi sa aking uh, video update vlog dito sa aking mini backyard farm. At kung may mga katanungan kayo, please leave your comment down sa uh, comment section. Ayan. And uh, try natin sagutin sa video yung mga uh, uh, comment nyo. So, ayan, shout out sa lahat ng aking uh, subscribers. Uh, one thousand fifty na tayo. So, siguro yung minutes na lang ng views ang kailangan natin para uh, pwede na rin tayong mag-income <laughs> dito sa YouTube. And uh, muli, uh, pinapangako ko sa inyo sa mga pag-views and uh, Pag-subscribe nyo, eh, may mapupuntahan ang suporta nyo. This is Edgar, Simpleng Magsasaka from Bicol. Ingat kayo lagi. Peace!